Shout out mga kapobre, welcome back. Isang pinagpalang araw na naman sa ating lahat. Siya nga pala, bago ako magpatuloy, hihingi muna sana ako ng kaunting favor sa inyo na kung maaari, paki-follow, like, and share naman sa aking
Yan ang trabaho natin mga kapobre. Tulong-tulong guys para madali.
munting channel, Boh TV Vlog. Mga kapobre, ito ang trabaho namin. Ito ang isang mahirap na trabaho o gawain dahil may pagkakataon na gumagawa kami na live yung tinatrabaho namin. So, kaya marami kayong naririnig na mga nadisgrasya. Pero sa atin naman, ipagdasal natin na sana lagi kaming nasa maayos at safety sa aming gawain. Mga kapobre, ito ina-address ko itong trabaho ito sa mga senador, mga congressman, o anumang mga politiko na andito sa ating bayang Pilipinas na ito. Kami isang maliit na manggagawa ay nagbabayad ng maayos sa ating buwis. Sinisingil tayo every 3 months, nagbabayad kami ng tax. Pero anong ginagawa itong mga tarantado, itong na mga congressman? Anong ginagawa nila sa pera ng bayan? Tignan niyo, mahirap yan, no? Live yan dyan sa taas, oh. Pinapalusot lang namin yung poste na yan. Eh, pag nasangit yan, disgrasya. Kaya nagsisigawan yung mga kasamahan ko dahil para masafety yung operation ng aming boom at yung poste na yan na ini-erect ay hindi ma-touch dyan sa wire na yan. So, ayun. Sana itong mga dambuhalang mga magnanakaw na ito na mga politiko na andito sa Congress, inaayos ninyo at hindi ninyo ninanakaw ang pera ng bayan. Kami ay bumabayad, sinisingil, hinahabol ng BIR sa aming mga taxes. Tapos kayo, nagpapasarap kayo sa paggasto ng ating pera ng bayan. Sana naman matauhan na kayo at makarma kayo. Tignan ninyo, delikado masyadong ginagawa namin. Please support my YouTube channel, Boh TV Vlog. Like, share, and follow naman. Thank you. God bless you all.